Sa tindi ng init ng araw na ito mga idol, sandali-sandali lang eh, tuyo na agad ito. Oh, dito ko sa bubungan nilagay. Medyo babantayan ko lang, baka makakain ng pusa. Yung mga mabait na pusa rito sa taas. So matindi sikat ng araw. Ito mga idol, yung mga binilad nating dinaing kong mga tilapia, native tilapia. Binabad ko yun sa suka, tapos eh, mga dinikdik na bawang, paminta, asin, saka konting gustong gusto niyo lagyan ng konting betchin. Ngayon, papakita ko sa inyo, bibilad natin yan, ilalagay natin sa isang lalagyan. Tapos maghapon natin bibilad sa araw para masarap prituhin. Oh, game. Nakabantay pang dalawa. Ayan mga idol, saktong-sakto, napaka init ng sikat ng araw ngayon maghapon. Umaga pa lang, alas 7 pa lang, pero makikita natin na talagang mainit na mainit ang sikat ng araw. Ito yung napili kong pagbilaran natin, itong na ano kong lalagyan. Wala akong makitang iba, pero pwede na ito, kakasya na sila dito. Lalagay natin isa-isa dito yung mga tilapia. O, game. O, umpisahan na natin. Mahaba-habang bilaran ito. Ito yung tsura niya. Okay, lagay natin sa bilaran natin.
A few moments later.
Tala mga idol, dito ko muna binilad sa may tapat ng pinto ko. Hindi pa kasi masyadong ano yung araw. Pero mamaya pag tirik-tirik na yung araw, lilipat na natin ito sa mas mainit na lugar. Para ngayon maghapon ito, pwede na. Ito na mga <clears throat> idol, tinanggal ko na rito sa silyo. Medyo matindi na yung sikat ng araw ngayon. Ayan o. May araw, galit na galit. At nilipat ko na siya dito sa mas mabibilad siya ng husto. Kaso medyo babantayan ko ito. Marami kasing mababait na pusa rito sa bubungan. Baka kainin. Maunahan pa ako. Sa tindi ng init ng araw na ito mga idol, sandali-sandali lang eh, tuyo na kagad ito. Oh, dito ko sa bubungan nilagay. Medyo babantayan ko lang, baka makakain ng pusa. May mga mabait na pusa rito sa taas. So matindi sikat ng araw.